Hello mga kaibigan, today's video, nandito tayo sa compound ng IPI International Pharmaceuticals Incorporated. Sa mga kaibigan, hindi ito mga 2 minutes lang itong video na ito, no, ito mga kaibigan. Pakita ko lang sa inyo kasi bago ko, ngayon lang ako nakapasok dito sa kanilang compound eh. Sobrang linis talaga mga kaibigan dito sa compound ng IPI. Wala ka talagang makikita na mga basura, mga plastic-plastic doon sa daanan mo. Napakalinis talaga. Alagang alaga kasi, oh, yan, oh, IPI. 2 minutes lang to nga, 2 minutes lang to mga kaibigan. Gusto ko lang pakita sa inyo ang kaganapan dito sa compound ng IPI Company. Napakalaki dito ng compound nila mga kaibigan at napakalinis. Ayaw. Napakalinis. Wala ka talagang mga basura na makikita dito. Sobrang linis talaga. Oh. 2 minutes lang to mga kaibigan. O 1 minute, 2 minutes lang to. O, tingnan mo, napakalinis, di ba? Hindi ko lang masyado i-focus kasi baka magalit yung may-ari dito. Pero believe talaga ako, napakalinis talaga sa kanilang compound. Oh. At oh, sobrang linis mga kaibigan at napakaganda pa. At hanggang dito na lang to mga kaibigan. Maraming salamat po sa suporta. God bless po sa ating lahat. Oh. Bye bye po. Thank you very much mga kaibigan. Bye.